Nandito na naman tayo sa Pagibig for the fifth time. Lalaban tayo ng foreclosed property sa kanila. Magbibid tayo maya-maya dito sa loob. Ayan, pakita mo. Ayan. Ayan yung ano nila, yung logo nila dito sa may ano, Aseana sa may Ayala Mall sa Manila Bay. So maya-maya dadalhin natin itong mga documents natin. Ipipresent pala natin doon at ida-drop natin sa kanilang drop box. So dito sa Pagibig foreclosed property, lagi natin sinishare sa inyo. So sa bidding po, may dalawang klase, yung first bidding tsaka second bidding. So tatry natin kung mananalo tayo today kasi pang lima na natin to. At Pagibig, panalunin nyo ako dahil pag di nyo ako pinanalo sa panahon na to, pupunitin ko lahat to.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh.
Lupang-lupa na ako. Property property na ako, Pagibig. Ano na, Pagibig?
Handa mo, ha?
So kasakasakaling madrop natin to maya-maya, nalalaman natin in 2 weeks kung mananalo ba tayo. Pero so far, i-review lang natin ano yung mga sinabit natin. Una, yung form na pipilapan mo for your information. Pangalawa, yung registration form. Tigda dalawang kopya nun. Pangalawa sa huli, yung proof of income mo, kung kunyari COE, tsaka yung iyong payslip. Tapos, nagsabit din tayo ng Xerox ng ID natin na may pirma natin, no, na tatlo. Kasi yun yung huli natin nakalimutan. Kung naalala niyo yung vlog natin nung huli, nung nagpunta tayo sa Pagibig, natalo tayo dahil nakalimutan natin magsabit ng ID. Imaginein mo, ID na lang, 'di ba? Tapos hindi pa napagbigyan. Pero okay lang 'yon kasi ganun talaga. Pero ganun pa man, sana manalo tayo maya-maya dito sa mga documents na sasabit natin. Da-drop natin kaso bawal lang i-camera doon. So dito na lang muna. See you later. Mutus dedit nomen cosis. Mutus dedit comin cosis. Siyempre sinisil natin, pero sa totoo lang nabubuksan pa rin yan. Kasi hindi naman talaga <laughs> totally parang ano to, kasi hindi naman natin nakikita kung ano mangyayari dito. So, pero tape na rin natin just to be sure, para at least limit yung chance, no, na mabuksan to. Sa totoo lang, alam nyo guys, sa totoo lang, sa mga bidding, marami pong dayaan na nangyayari talaga. Hindi ko sinasabing nandadaya to sa Pagibig ha. Ang tinutukoy ko lang, marami na kasi ako natin na bidding at nakita, marami akong mga nakilalang na tao sa loob nun, no, na may mga madidilim na sekreto, no? At sa mga bidding na yon, doon nagaganap ang mga milagro. So, hindi naman porkit nakasilda ganito, eh, hindi tayo madadaya. Pero ayun, pag-pray na lang natin na manalo tayo. Para sa akin, lagi kong pinagpipray yung mga ganito. Kung mananalo tayo, mananalo. Kung hindi, hindi talaga para sa atin yon. So, mabuting maging ganun yung attitude nyo sana. At least, hindi mapahamak yung mga gagawin nyo or yung mga paplanuhin nyo. Ayan, tulad niyan. Sealed na siya, papasa na natin. See you later.
A few moments later.
May mali, may mali, may mali, may mali. Yung isa palang form natin na registration form, wag mo siyang isasama dito kasi ibang ano pala yung Dropbox, nakalimutan ko. So, hugutin natin dito yon. So, ito ni registration, buti hindi ko na isama. Anyway, balik ako doon mamaya-maya ulit. Salamat. Nasira tuloy yung shield natin, oh.
One eternity later.
Oh, yun oh. Siyempre tapos na po yung ating ano, yung pagbibidding <laughs> kanina. Medyo inantok ako kasi lamig talaga sa loob. Pero so far okay naman, wala naman naging hassle. At I think as of now, kumpleto lahat na nasubmit natin. Kasi nung kailan sabi ko nga nakalimutan ko yung ID, so na-reject lahat ng application ko, panalo sana ako doon. Anyway, uwi na kami. Pahapon na rin, baka maabot ng rush hour. Yun lang. Thank you!